Hello guys, good evening po. Magluluto tayo ngayon guys ng ampalaya. Yan. Dito guys mapakla kasi binabad ko siya sa tubig na may asin. Yan guys. Nakababad siya sa tubig na may asin. Yan. Para hindi siya mapakla. Tara guys. Lagay ko na natin yung kasirola ang naglulutuan kasi walang kawali. Ganito guys sa construction. Yes. Ang bilis uminit guys. Lagyan natin ng kutsara. Mantika. Wait guys. Nilagay ko na guys yung mantika. Kuha lang tayong pamaypay. Ito. Pamaypay. Bilis lang ito guys maluto. Lakas ng apoy. Asin. Ito guys ang pang sahog natin, itlog lang. Tapos yun, cube lang. Ayan. Guys, lagay na natin yung bawang. Kayo ba guys, mahilig po ba kayo maggisa? Kahit anong luto. Mag-adobo or kahit ano po. Mas masarap po kasi daw ang ginigisa. Gisahin muna bago.
Ginisang ampalaya. Lagyan na natin yung sibuyas. Hindi na ako, guys, bumili ng kamatis. Okay na 'tong ampalaya, itlog. Yung iba nilalagyan pa 'tong kamatis. Yung iba naman, guys, yung ibang pagluto ng ampalaya, pinupugaan. Pinupugaan, tinatanggal yung katas. Kaya ako naman, binababad ko sa tubig na may asin para mawala yung pait o pakla. Ampalaya. Tingnan nyo, guys, nagkulay green yung tubig. Tanggal na yung ano niya, pakla niya. Tubig na may asin. Subukan ninyo, guys, magluto ng ampalaya ba. Habang naghihiwa kayo ng ampalaya, diretso nyo na sa tubig na may asin pagkahiwa. Sabi, haluin natin. May nakalimutan ako, paminta. Kaso malayo ang bilihan, huwag na natin lagyan.
Kuha lang ako guys ng konting tubig. Ito malinis to. Haluin ulit natin guys. Baka masunog kasi wala pa itong sabaw. Wala itong tubig na konti. Hindi ko na yung sili. Para medyo maanghang. Lagyan natin konting tubig. May takip ulit. Ganito guys ang buhay ng construction. May rice cooker naman, wala naman lutuan na pwede sa lutuan ng ulam. Ito, amak, gatong. Buti nga pwede dito mag-amak. Yung ibang site, bawal maggatong ng kahoy.
Mahirap naman guys magparabiling ulam. Mahal ang mga ulam ngayon. Sa panahon ngayon, kailangan magtipid. Ito na guys yung mga nakabit namin ilaw, oh. Yan, kanina. Try natin guys na pailawin. Habang papaano natin ng ampalaya. Guys. Ano ko ng flies. Ayos. Subukan natin siyang pailawin guys. May supply na to guys eh. Yung mga ilaw na yun. Kasirkito lang nila to. Ayan. Guys. Wow. Yan guys, maliwanag na. Yan. Ito na guys, maliwanag na. Tingnan natin guys yung niluluto.
Habang niluluto na yan guys, ikutin muna natin ang aming ginagawang guys, oh. Yun, maliwanag na. Medyo makalat pa dito guys. Hindi pa nalilinis nila, hindi pa naikakabit yung ano, yung mga dapat ikabit, <laughs> yung tiles, yung kahoy na para sa hagdan, skim coat, hindi pa rin. Ito guys, yung swimming pool, napakadumi pa, napakakalat, grabeng basura. Yun, nandugyot pa. Pero mababago yan lahat pag ginawa na yan. Guys. Hello guys. Bago lang ako guys sa ano, bago lang ako na gumagawa ng mga content, di ko pa alam kung anong papatok sa akin. Kaya ang kino-content ko ngayon yung mga pagluluto ko, kung ano na lulutuin ko sa kahit anong ulam namin, ko-content ko.